Nag-autofocus siya, pre, no?
Oo.
Hmm.
Wala akong alam dyan.
Kahit sa video?
Oo.
Ikaw ba dati?
Hindi mo ba binili yung paborito?
Ako nagreklamo ba? <laughs> Bili na na Piatos eh.
Tanga ka rin eh.
<laughs> Bibilib ka rin talaga sa mga Hapon eh.
Bibilib ka rin talaga eh.
Bibilib ka rin sa mga Hapon. <laughs> Anong tight yung parang nakazoom?
Tampalabutin mo to, chonggi naman.
Oo, hindi pwede yung ganun, peace, peace.
Ang ka, bawal sa atin tropa yun. <laughs>
Tangina mo ka!
Eh, lasing na lasing.
Kapit yan, ganyan lang yun, tol. Maganda, titingnan mo rin. Saka malay hindi mo mababa, mababa, mabasa.
Saan yan nakakabit sa'yo?
Dito. Paiba-iba. Minsan si Travis gumagamit na dyan.
Ano ba yan?
X T.
Fuji? Ah, oo.
X T one.
Tol, ayos din yung ano eh.
Ayan, medyo kaya niya na yung low light.
Yan, ayos din yung pinalabas ni, ano eh, ni brother.
Naka F one point four na siya.
Prime lens din to?
Oo.
Na brother.
Oo.
Ni brother, yung ano, ano, kana,
Autofocus na rin yan.
Ah, talaga?
inano ni,
Saan i-adjust?
Focus?
Oh, ay hindi na. Wala na kasi autofocus. Yung manual ba yung ano?
Hindi, pe, meron din. Hihilahin mo siya pababa.
inano ni Francis, tol, na tol,
Tapos pwede mo i-manual focus. Pero drive by wire din siya.
na brother.
Pero kahit hindi mo na i-manual focus, pwede na.
Pwede na.
Ah.
Kung i-autofocus mo, ipupush mo siya forward ulit.
Sila lang nagkaintindihan dyan eh, sa nga ganyan.
Ah, ganun lang. Ipo-forward mo lang. Sir, ah, kumusta po ang ano nyo sa Japan?
Mabuti naman.
Sa Vietnam War po ba kayo, sir?
Sabi mo, hindi mo nga rin recording ka.
Then, then, then lakas. Then lakas na amas tropa.
Paano mo pinatay si Commander?
Ako yung nananahimik ako dyan.
Paano mo hinasa yung ano mo, samurai? <laughs>
Nananahimik ako dyan, nananahimik ako.
Matalas pa ba yung samurai mo ba?
Wala akong alam dyan.
Kailan lang yung last?
Alam mo, alam mo bawal sa akin?
Hmm.
Ang daming bawal sa akin eh.
Ayan, alak.
Lalo na yung gin. Puro.
Hmm.
Bawal sa akin.
Pero hindi na ngayon. O bawal pa rin.
Bawal pa rin.
Alam sabi ng doktor dito, sa may Regata, yung center jam.
Oh.
Doctor Alps?
Sabi niya, inano yung dugo ko.
<laughs> Alpi. Dapat ano? Oo.
Doon nakita.
Na bawal na.
Sabi niya, bawal sa yung mga, bawal sa yung ma, ma, ano, ma, mantika.
Hmm. Red Horse pwede. Ah, mama, oo, mama.
Umi kasi pre, iniinom niya
Ba't, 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 ba't,
Mantika,
Mamantika,
ba't ka naman iinom ng mantika
bawal.
iniinom niya mantika kasi.
kasi?
mamantika na pagkain, mga ganun.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Alam mo yung ano, yung mga chicharon, yung, lalo na yung mga taba,
Na,
Mm.
bawal siya.
napakaloko mo kasi.
<laughs>
Ba't ka iinom naman ng mantika?
Hindi ko iniinom.
Talaga naman bawal yun.
Sabihin ng, sabihin ng doktor, yung ano, yung, yung alam mo, ilang buwan nang i...
Eh, bakit umiinom ka pa rin? Minsan lang.
Hindi, alam mo yung iniinom ko gamot?